Ang alamat ng Kwago. Noong unang panahon, mayroong naninirahan na matandang lalaki sa gitna ng bakurang puno ng halaman. Siya ay si Tandang Huwago. Kahit hitik na hitik ang mga bunga ng kanyang mga puno, ay walang sinuman na maaaring humingi nito dahil sa kanyang taglay na karamutan. Lagi niyang sinasabi na binebenta niya ang mga bunga at hindi ito pinapamigay. Isang umaga, isang matandang babae na hindi taga-nayon ang napadpad sa kanilang lugar. Habang naglalakad siya, napadpad siya sa harapan ng bahay ni Tandang Huwago. Sa oras na iyon, siya ay pagod at gutom mula sa mahabang paglalakad. Habang nasa tapat ng bakuran, saktong nagbabantay naman doon si Tandang Huwago. Dahil sa gutom, nakiusap ang matandang babae kung maaari siyang makahingi kahit isang maliit na bunga ng bayabas. Galit na sinagot ni Tandang Wago ang matandang babae at sinabi niya ditong hindi niya ito pinapamigay. Muling nakiusap ang matandang babae, ngunit patuloy pa rin siyang pinagtabuyan ni Tandang Wago. At sinabi pa ni Tandang Wago na bibigyan lamang siya nito kung siya ay magbabayad. Iyon na ang huling pagkakataon na nakita ng mga tao si Tandang Wago. Pagkaraan ng ilang araw na walang nakakita sa matanda, sinubukan ng isang bata na pumitas ng bayabas na nakalawit. Sa pagkakataong ito, walang nagalit sa kanya. Binuksan nila ang pinto ng bahay ni Tandang Wago at biglang lumipad palabas ang isang ibon. Napansin ng mga bata na malalaki ang mga mata ng ibon at tila nagmamasid o nagbabantay. Nagtaka sila at napatanong sa isa't isa kung ano ang ibong iyon na tila ba kamukha ni Tandang Huwago. Mula noon, tinawag nila ang ibon na Huwago at nang lumaon, ito ay naging Kwago. Si Kwago na hanggang ngayon ay binabantayan pa rin ang mga bunga na ipinagmamaramot pa rin niya sa iba.
Ang alamat kung bakit nagkagalit ang aso, pusa at daga. Noong unang panahon, ang aso, pusa at daga ay matalik na magkakaibigan. Nakatira sila sa loob ng isang bahay ng kanilang amo na siya namang nagbibigay sa kanila ng pagmamahal at kalinga. Isang araw, nagluto ang kanilang amo ng karne ng manok. Ipapakain niya ang karne sa bisitang darating kinagabihan. Dahil kinakailangan niyang magtungo sa bukid upang diligan ang mga tanim, tinawag niya ang kanyang alagang aso, pusa at daga upang ibilin na bantayan ang karne sa lamesa. Nang makaalis na ang amo, sadya namang nag-unahan sina aso, pusa at daga tungo sa kusina. Doon, nakita nila ang malaki at mabangong karne ng manok sa lamesa. Natakam si Daga at inisip niya kung paano niya ito makukuha nang hindi mapapansin nina aso at pusa. Upang bigyang katuparan ang kanyang maitim na balak sa karneng nasa lamesa, sinubukan ni Daga na bolahin ang mga kaibigan. Una niyang inuto si Aso. Sinabi niya dito na sa bakuran na lang magbantay upang maabangan niya ang mga parating na bisita. Sinabihan din ni Daga si Aso na silang dalawa na lang ni Pusa ang magbabantay ng karne. Dali-dali naman pumayag si Aso. Pagkaalis ni Aso, si Pusa naman ang binola ni Daga. Dahil napansin niyang panay ang hikab ng kaibigang pusa, sinabihan niya ito na matulog na lamang at siya na lang ang magbabantay ng karne. Pumayag naman si Pusa sa mungkahi ni Daga. Nang tulog na ito, maingat na tinawag ni Daga ang mga kaibigang daga sa loob ng malaking lungga. Inutusan niya ang mga ito na hilahin ang karne at dalhin sa kanilang lungga upang sabay-sabay nilang pagsaluhan kinagabihan. Nang matangay na ang pagkain, tumabi na ang tusong daga sa nahihimbing na pusa. Nagkunwari itong natutulog din.
Unang nagising ang pusa. Laking gulat nito nang matuklasan niyang wala na ang karne ng manok. Niyugyog ni Pusa ang natutulog pa rin si Daga at tinanong kung nasaan ang karne. Maang-maangan namang sinabi ni Daga na wala siyang alam kung nasaan ito. Samantala, dahil sa ingay ni Daga at Pusa, napasugod tuloy sa kusina si Aso. Galit na galit ito nang malaman ang nangyari at sinisi niya si Pusa sa pagkawala ng karne. Katwiran ni Aso, dapat si Pusa ang mas nagbantay dahil siya ang mas malaki at mas malakas kaysa kay Daga. Habang nagkakagulo ang tatlo, dumating naman ang kanilang amo. Matinding galit ang ipinamalas ng amo nila sa kanilang tatlo. Bilang parusa, pinalabas niya ang tatlo ng kanyang bahay. Ang hindi alam ni Daga ay palihim pala siyang minamatyagan ni Pusa. Pagkagat ng dilim, nagkunwaring tulog si Pusa. Nakita niyang bumangon si Daga at lumabas ng bakuran. Matahimik at marahan niyang sinundan si Daga. Nakita ni Pusa na pumasok si Daga sa isang butas. Pinuntahan niya ang butas at dahang-dahang binungkal ang lupa sa tabi nito. Pagkatapos niyang matibag ang lupa, tumambad ang malawak na lungga. Gulat na gulat siya sa natuklasan. Ang kanyang kaibigang daga at iba pang katropa nito ay kumakain ng karne ng manok. Dahil sa galit, nilundagan niya ang mga daga na agad namang mabilis na nakatakas. Magmula noon ay hindi na sumama kina pusa at aso si Daga. Kasama ng ibang daga, nanatili na lamang siya sa loob ng lungga. Samantala, lalo naman nagkalayo ang loob ni na pusa at aso sa isa't isa. Tuwing naiisip ni Aso na sa labas na siya ng bahay nakatira, umiinit ang kanyang ulo kay Pusa at hinahabol niya ito. Kapag nakakakita naman ng daga si Pusa, nagngingitngit siya at hinuhuli niya ito. Pilit niyang pinapaluwa sa daga ang karneng ninakaw at kinain nito.